Hey!
Pero salamat kay Inday ha, kasi
Favorite!
Yes!
na-invite kami dito sa bahay ni Mister G, dito sa
In
Thank you.
bahay.
Ah.
Dahil sa kalokohan niya.
fairness, kay Inday. Oy, te, ayan na yung chicken, oh, bonggang-bongga.
Correct. Wow! Pang
O dito ka na sa
Wow!
mayaman.
kabisera, Papa Dudut. Kasi mga may-ari ng bahay, mga mayayaman dyan pumipwesto.
Yes! Oo. Oo, ganun talaga.
Okay.
Sila yung mga nagbabayad ng ingredients.
Ikaw magbabayad. So, syempre, ito na po ang tikiman portion. Naku, ako kukunin ko yung leg. <laughs>
Ay, ano?
Oo.
Oo nga, yung Korean uh,
Korean beef
Tsaka ang bango
beef stew and uh,
stew.
niya.
stir-fried vegetable.
Uy, ang lambot naman ng chicken.
Yan. O go.
O, wala nang gentle gentleman to, kanya-kanya kuha.
Oh, wala na, kanya-kanya na to, no?
Galit-galit muna.
Pare-pareho tayong gutom eh.
Ah, mer merong mga vegetable.
Kuha-kuha na. Wow.
Pwede rin palang lagyan ng vegetable, no, or roasted lang.
Pwede rin, actually.
Ito, potato and ano.
Ilalagay.
Tikman natin.
Yes.
Kuha din.
Excuse me.
Something.
What is that?
Yeah.
Oh.
In fairness, delicious ang chicken na ito.
Ano lasa?
Sarap, diba?
Lasang-lasang beef.
Kayo kasing apat, partner-partner kayo eh.
Yes.
Eh, syempre, every day you see each other. Eh, like kayong dalawa, morning show pa, or ano ba, di ba? So, hindi ba kayo nagkakadevelopan?
Hindi.
Kami malapit, kami, kami malapit na kami ni Papa Dudut.
Kayo, kayong dalawa talaga.
<laughs> Yung pala yun.
Imposible.
Yung pala yun.
Imposible talaga, Miss Reg.
Hindi talaga eh.
Mm.
Kasi,
It happens pala eh, no, na a boy and girl magkasama for, oo, can, can be just friends.
Can be just friends.
Ano ba?
And, kahit nasa radyo kayo, importante yung chemistry, ha?
Of course. Yun ang
oo, totoo.
Yes, yes.
pinaka-importante.
Diba? Pinaka-importante yun, hindi lang yun pang television love story,
Mm-mm.
Mm.
Tama.
parang kinda, parang love team, love team kinda thing.
Correct.
Hindi.
Chemistry is important kasi you can put two great, good, excellent D Js together.
Yes!
Pero kung wala silang chemistry, it won't work.
Oo.
And
Mm-hmm.
Diba?
Yeah.
that's one thing na pinagmamalaki namin kami ni, ni, ni Nicole Hyala kasi for, for ten years kami na yung magkasama. Mm. And madalas namin sinasabi sa...
Ten years na?
Oo, ten.
Yes, yes. Nakakagulat ten years, di ba?
Nakakaloka, no?
<laughs> At ito yung madalas namin
Pero totoo.
ten years.
sinasabi sa radyo, ang tambalan na pilit ginagaya, pero hindi makuha ang timpla.
Pero hindi makuha ang timpla. Kasi with everything on, on our pro- program is spontaneous.
Diba?
Never, walang script eh.
Oo.
So, tinginan pa lang namin ni Chris, alam niya na kung galit na ako o pikon.
Mm-mm, mm-mm.
Pikon, oo.
Pag may twitch lang na konti si Chris na gan, alam ko kailangan ko na siyang saluhin kasi
Mm-mm.
Oo.
hindi niya na kayang
Oo.
Mm-mm.
idiretso. Yung ganon, chemistry talaga.
Mm.
That's the...
Chemistry talaga yun.
Correct. The magic of
Parang with Papa Dudut and I,
Yes.
tambalan is chemistry.
since nagbabasa kami ng sulat, so parang may cues din for music na i-fade up or i-fade down.
Mm. Mm-mm. Mm-mm.
Minsan yung <laughs> yung mga tingin-tingin lang
Oh.
Oh, yeah.
Correct.
Diba?
na gano'n, oo,
Totoo yan. Gesture is very important.
Alam na eh.
nababasa na.
Mm.
Mm-mm. Tsaka yung work ethics namin pareho. So magkasundo kami dun sa factor na yon.
Mm.
Kasi mahirap kung yung partner mo iba magtrabaho dun sa
Iba,
Yes. Correct, correct, correct.
isa.
yes, yes, yes. Very important.
Maniniwala kayo, before kami mag-start magtrabaho, naglalagay kami ng alcohol sa lahat ng...
Naglilinis.
Bakit?
Bakit? Pareho kasi gano'n, nausap kayo
Pero kami O C.
Ah, usi
Oo,
pareho.
kayo.
medyo.
Talaga, parang ngayon ko lang napagtanto.
Pareho.
<laughs> Kasi matagal ko na kilala si Dudut eh.
Usi nga ba?
Oo.
Hindi masyado.
Medyo.
Natutulog kaya kami sa sahig niya. Naglalatag lang kami ng banig.
Talaga?
Huwag mo sabihin, baka malaman.
Umo,
<laughs>
Ang nakaraan.
Na dati pa lang kayo.
<laughs>